Sama-sama ang buong family. Mm. Good evening po. <laughs> Ang aming tita, mga pinsan, bayaw, at tito.
Ano siya yung na-charming ang mukha?
Ano din po yan, lapitin din yan ng chicks. Makikita mo yung aura niya eh. Ano rin yan si baby. Tito Salding liit. Ayan po. Alive and kicking pang mga bata eh, oh.
May pinuntahan niya ako handaan sa Daet.
Ayan po. Ang mga
Bonggang-bongga eh. Puta, pagpasok ko doon sa bahay, nakalagay dalawa pinto eh.
Apo.
Kamag-anak, hindi kamag-anak. Pagpasok ko doon sa hindi kamag-anak, pangalawang pinto, pasok na naman ako.
Apo.
Nakalagay may regalo, wala regalo. Doon ako sa wala regalo. Sabi ko, mag-aabot na lang ako pera.
<laughs>
Uh, pangatlong pinto, pang-anim na, dalawang pinto.
Opo.
Ha?
Hindi ko na-get agad.
Nakalagay, may regalo, wala regalo. Doon ako sa wala regalo. Sabi ko, magbibigay lang ako kahit sandaan. Puta, paglabas ko doon sa pinto eh, karsada na. Sabi nung may mama sumalubong sa akin, eto, kakain na pauwi. Naghanap ako lugawan, hindi ako nakakain eh.
Hoy! Sino kumuha lang ano? Wala na kaming kakaining
Sino kamukha mo?
Ay! Ah, may yung mga cheese ng puto. <laughs>
cheese ng puto.
Ah, si ate, ano mo, lisan mo, hindi na rin.
Beng, sino kamukha mo?
At tahimik siya pero
Ano pinili, ma?
Hindi.
ngumunguya.
Ma, pinili lang yung ano, cheese.
Cheese.
Oo, talaga tinitingnan ko.
Tahimik nga siya ngumunguya. Eh, oh.
Tinitingnan ko kanina.
<laughs> Ayun ang
No?
Oo, oh,
ebidensya.
Sabi niya, dahan-dahan siya, dahan-dahan.
pinili nga lang yung cheese.
Nakikita ni Jesus. Nakikita ni Jesus kung nagsisinungaling yung bata.
Iba yan.
Kinain mo yung cheese?
Baka naman, eh, eto
Ay, hindi. Hindi pala.
<laughs> Ayan yung sa...
yata yung ano eh, no? Nag, ay, eto ba yung nag, ano, sabi ba naman niya kay Rowena, buhat-buhat ito.
Oo, oh, ayan nga ta. Kay Ate Bing, Ate Ruby.
Eh, si Ruby ba?
Kay Ate Ruby.
Ganun, no? Tapos tinakpan niya agad.
<laughs> Ito mga aming tita.
Pero nagganon siya.
Ang, opo.
Yan pala, yan pala siya.
Ang asawa po ng aming namayapang tito, ang kapatid ng aming papang panganay, ng father ko po. At ang bunso, ay, sorry. Bunsong kapatid ng aming father.
Pero itong anak mo to, ano, lapitin to. Ito pa kamukha pa ng papa mo.
Pa, pa- parang si tito, maano sa cheeks? Malapit ang cheeks.
Aki!
<laughs>
What did you eat?
Pati kulay.
Where's Daddy? Ayun na, ayun na, Daddy, Daddy.
Ba't naka-hazard yung isa?
Pero pinakamatalino, anak ko si Dagol.
Ba't naka-hazard?
Po.
Pinakamatalino si Dagol.
<laughs> Paborito ni Tito Dadol.
Biro mo, walang, walang ano, walang achievement sa school. Pero may sabit. Nawawala yung wallet ng teacher eh.
Ayos na yan.
Kawawa naman, lagi mong...
Umalis na lang tuloy. <laughs>
Oo.
Ganyan talaga yung dalawang yan, ta.
Mag-best friend sila, no? <laughs>
Pag hindi naman nagpapangita, naghahanap ah.
Oo.
Oh, what shape? Here. What color?
Binili ako ng di uma ng motor, Honda Click.
What color? What color?
Walang magamit. Paglabas ko ng bahay, wala na eh.
Blue, ang galing naman.
Parang sumala, sumamalo ko, iniisip ko na misplace ko.
Oh, what color? Look at this. Look, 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 look.
Yun, ginagamit.
What color? What color?
Binibigyan ko ng motor, ayaw naman.
Color?
Bigay na nga lang, wala siyang hulugan. Sabi niya, paano gagawin ko dyan? Wala kayong tubig. May motor ka ng tubig.
Ayan, gising na gising pa po mga bata, oh, one thirty. Madaling araw, eh, oh.
Ma, ma. Ay, si Uma, ay si Uma.
<laughs> Kaway ka naman, Chen. Ah.
Bumabangka.
Ayun ang aking mga pamangking mga dalaginding, oh.
O, kanta ka na daw, sabi ni Tita Ruby.
Ting.
Dali, kanta ka na.
Ay, bebe.
A, B, C, D.
Alam mo, nung araw sa kaingin, nag-inuman kami.
Ay.
Yung kumpare ko.
Gusto kumain.
Puta nga, binihin na walang, walang pulutan.
Gusto niya yata yung puto, be. Ah, candy.
Nakakita ko kambing.
Eto.
Kako yung kambing ah. Sabi nung kumpare ko, hindi atin yan eh.
<clears throat>
Oh. Thank
Problema.
Oh, welcome.
you.
Ang cute naman ng iyong thank you.
What color?
Baka mabarangay tayo. Walang problema, atin si Kapitan.
Yellow. Ang galing.
Si Tuke.
What shape?
O di ba kamag-anak natin?
Ang
Walang
Rectangle.
galing.
problema, atin yung kapitan.
Naku.
Eh paano kung pulis ka ko, atin si Hepe?
Yan ang nagmana kay Tito talaga, pati brain, ay memory ng brain.
Sabi na uh, yung hepe ng Santa Rosa eh.
What shape? What shape?
Walang problema.
Matandain eh. Oh, ano po, isang taon pa
What shape?
Kinuha yung kambing.
lang.
Kinatay, iniwan yung tali.
Ayan.
Charmin nga mukha, Charmin.
Ba maya-maya, dumating yung may-ari.
<laughs> Opo. Ayan, si Kuya, ang panganay na anak ng aming tita.
May dalang pulis. Sabi ng bata, ayan pa nga ho yung tali oh. Di, dinampot yung kumpare ko. Sabi ng kumpare ko, pare, paano to may pulis?
Ah, huwag mo siya ila- ilapit.
Ang mga, ang mga, ano,
Sumama ka na. Eh, ba't ako sasama ko? Akala ko atin ng pulis. Eh, hindi atin yung kambing eh.
Ayan po, mag-aalas dos na. Sabihin niyo po pag gusto niyo na magpahinga, tita, ha?
Ay, si Kiko, oh.
Huwag pumasok.
Kiko yan. Kiko.
Ayan po yung aming mga pinsan.
Pero hanggang ngayon sa kaingin, hindi yabang.
sino?
Kiko.
Kiko po.
Kilalang kilala pa ako.
Dumating pa po ang isa naming pinsan.
Si Bagit.
Kiko talaga.
Ayan.
Oo, oh,
<laughs>
Oo.
Konsi, ba't ginagamit mo yung...
Ah.
Ah, payong.
Ano, baby?
Ayan, dating ang aming pinsan at ang kanyang family.
Hindi lulusot sana ko sa pagkakonsyal eh. Nung malamang alam mo ba, pinantayan ni Nino tsaka ni Christian.
Mm.
Ba? Na, natalo eh.
Dali, nene! Silong kayo, be! Silong. Ay, pera usog!
Nanalo eh.
Ang cute-cute naman ang puti, be! Pera usog ang baby po, oh.
Gusto ko rin yan.
Hindi na ako makabuhat.
Um, um, tisay. Pera usog. Pera usog. Tisay, tisay, be. Ang tisay ng baby mo, be.
Baka bubaksak sa akin, hindi na ako makabuhat.
<laughs> Nako, ilong na ilong pa lang, Cortez.
Eh,
Uh, trademark ng Cortez, oh. Yung ilong. <laughs> Opo, ang lusog.
Ano si...
Ah, be, yung ilong pa lang, unang nakita ko, oh, Cortez na Cortez.
Ang puti. Pag si Christian nagkanak, hindi lang maputi, ang pangit pa.
Kami!
<laughs>
Malas naman, puro pango eh.
Cortez na Cortez eh. <laughs> Pero wag ka dito, mga charming.
Kaya ako nagbiro, wala si Christian eh. <laughs>
Hi!
Kumain ka na. Kumain na kaya.
Tignan mo ate mukha, Cortez sa Cortez oh.
May lugaw.
Te, tignan mo yung mukha.
Tahimik, naantok na Ate Beng.
Nakatingin kay sa lolo oh.
Camille! Ay, si Camille!
Oh, nakatingin sa lolo.
Camille!
Botyo ka, botyo ka mukha eh.
Oh.
Baka na, baka na
Bless you! Ah! Bless you!
<laughs>
Camille! Nakikita mo ako, Camille!
Gagaling aircon.
Ah, Camille! Ay, si Lola, Camille!
Nakatingin kay tito eh, oh, no.
Bimpo, Casey.
<laughs> Ayan po.
Ay, patulog.
Ay, si Kylie. Dirty na.
<laughs> Kuya. <laughs> Ah?
You!
<clears throat>
Ganda-gandang babae, uhugin.
Ayan, sige guys. Ito po ang aming evening kulitan.
May naantok na si mama.
Thank you po. Samahan ko na kayo sa loob, tita.
May naantok ka na?
Samahan ko na kayo sa loob.
Ano lang ako yung parang...
Mm-hmm. Thank you po. Bye-bye.
Hindi, hindi ako naantok.
Tutul.
Kanina ka pa di, Papa?
Mamaya na ako matutulog
Ito po. Mm,
Alauna na eh.
para ano.
ang mag-aalas dos na.
Ang problema, oh.
Salamat.
Uy.